Hi guys, good afternoon. Ito yung aming uh, large white na inahin. Uh, actually guys, three years old na siya guys, pero nag ano na siya. Um, patuloy pa siyang nanganganak guys. And ito ngayon is meron siyang uh, thirteen healthy piglets. Actually, marami talaga ito siya pag nanganganak guys. Then, uh, yung nakaraan is meron siyang nineteen piglets. And then ngayon, thirteen piglets na naman. Ito yung pinakauna naming inahin. Ayan. Flex ko lang. Flex ko lang. Flex ko lang. Ayan. Ayan. Meron din kami ditong uh, three heads na fattening. Uh, ang isa nito is uh, gawin naming inahin guys. Kasi balak kasi namin na magdagdag ng isa pang inahin. Ayan. Okay. Sa pagkakaroon guys ng ano, sa pag-aalaga ng baboy guys, ay huwag mag-atubili na mag-aalaga ng baboy guys, kahit pa ano, kahit hindi biglaan guys, paunti-unti lang guys, hanggang sa paano mo ito palakihin or paramihin. Ayan. Then isa din namin ditong inahin, ayan. Uh, ready to hit na rin yan guys. Anak yan itong aming mommy pig. And then sa mga batch na mga biik na ito ay uh, since apat yung mga babaeng biik nito, so balak din namin gawing inahin kasi mga magaganda din yung mga uh, magaganda silang ano na gawing inahin. Kaya balak namin silang mag-idagdag na rin namin bilang inahin namin. Tingnan yung katawan nito guys. Oh. Ah, apat silang mga babae pero lahat sila ay may ano, may capability na gawing inahin kasi ah, magaganda yung hugis ng mga katawan nila, and then maganda din yung ano ng mga ah, mga totoy nila guys, mga suso nila. Kaya dito din kami magdadagdag ng Ano, mga gagawing inahin. Ayan. Ah, sa mga nagbabalak dyan na mag-alaga ng baboy ay huwag mag-alinlangan sa pakain ng baboy. Kasi pag sinisikap natin talaga guys ay kaya, kaya talaga natin guys. Kasi kami nag-start kami sa ano uh, isang baboy lang, and then since kahilig-hiligan talaga namin na mag-aalaga ng baboy. Noon guys, nung una guys ay ano kami, takot kami na mag-alaga ng inahin kasi akala namin hindi namin kaya, pero uh, nang katagalan, lalo na't pamahal na pamahal yung biik ay uh, naisipan namin na subukan kaya natin na ano na uh, tayo na rin ang mag-alaga ng inahin. So itong inahin namin ay nabili namin biik pa lang, and then uh, nung binili namin ito ay two five lang ito kasi ano three years na. three three years na siya ngayong January twenty twenty-four kasi twenty twenty-one, January twenty twenty-one namin ito nabili. And then ang kagandahan ng pag-aalaga ng ano guys, ng inahin kasi nga hindi ka na makapa, makabili ng mga biik, and then uh, continue na yung production mo guys. Kasi kami guys eh napakalaking tulong talaga sa amin ito guys, lalo na wala kami, walang wala kami guys, wala kaming uh, wala kaming ibang hanap buhay guys kasi umaasa lang kami sa pag uh, sari-sari na ano, konting sari-sari lang yung kabuhayan namin guys. And then uh, ngayon na, na may college na kami, sobrang hirap talaga ng buhay. Pero sa awa ng Diyos ay nairaos din namin yung pag-aaral ng aming mga anak dahil sa pag-aalaga ng baboy. Kaya kayo rin dapat na uh, fight lang talaga. Kung nagbabalak kayo na mag-alaga ng baboy ay gawin ninyong inspirasyon ang inyong pamilya para uh, maano ninyo, ma-achieve niyo yung goal ninyo na magkaroon ng baboy. Ayan. Ngayon, meron na kaming dalawang inahing baboy. And then, papakita ko sa inyo guys ha. Uh, O, tingnan nyo guys. Ito guys, sa anak ko to guys. Sa anak ko to na fifteen years old. And then yan, yan ding isa na yan. Sa anak ko din yan na fifteen years old. Ito lang itong babae na to, siya, siya lang yung kaisa-isang amin dito. Kaya idadagdag namin ito siya sa ano, gagawin naming inahin dahil dito talaga namin nakikita kung ano ang maganda talagang maidudulot sa pag-aalaga ng baboy. Okay, thank you so much for watching guys. I hope na uh, huwag tayong mag, uh, ano, mag-aalinlangan. Gagaw mag-alaga at mag-alaga tayo ng baboy dahil ito ay napakalaking pakinabang lalo na sa atin dito sa probinsya. Thank you so much for watching. Please like and subscribe.